Hello guys, meron lang po gustong share. Kahapon ay nag-post ako about po sa pagtalakay sa Aklat ng Tito Kapitulo dos, talatang trese. Akin pong ipinahayag na atin pong lilinawin at pag-aaralan ang talata pong ito sapagkat ito po ay madalas gamitin ng mga nagsasabing si Kristo ay tunay na Diyos upang patunayan yung kanilang paniniwala patungkol sa Panginoon. Sabi ko nga eh, nung ako ay kabahagi pa sa mga Trinitarian Believers, ang Tito dos trese ay madalas ko ring gamitin upang patunayan na si Jesus ay tunay na Diyos. Subalit, uh, nung atin pong naunawaan yung kahalagahan ng kautusan ng Diyos, natutunan din po natin kung sino at ilan ang tunay na Diyos. So, linawin po natin yung katotohanan patungkol po sa Tito dos trese. Ito po kasi yung nilalaman ng talata kung bakit ito po ay madalas gamitin upang patunayan di umano ang pagka-Diyos ni Kristo. Ang sabi po ay ganito: Nahintayin niya ang mapalad na pag-asa at ang pagpapakita ng kalwalhatian ng ating dakilang Diyos at tagapagligtas na si Hesukristo. Paano po inuunawa ng mga uh, naniniwala sa pagka-Diyos ni Jesus yung pong nasabing talata? Binanggit daw po sa talata na si Jesus ay muling magpapakita o magbabalik ng sabi sa talata bilang dakilang Diyos at tagapagligtas. So by conclusion, si Jesus daw po ay muling babalik bilang dakilang Diyos at tagapagligtas. Kaya dito po uh, naididiin nila yung tinatawag na dual nature ng ating Panginoong Kristo. Si Kristo di umano ay taong totoo at Diyos na totoo. Patunay daw ang talata pong ito. Si Kristo daw ay babalik kung paanong si Kristo lumakad sa lupa, Diyos na nagkatawang tao, umakyat sa langit, pagbalik niya, babalik po siya bilang Diyos at tagapagligtas. So tama daw yung kanilang paniniwala na si Kristo ay taong totoo at Diyos na totoo. Kaya maliwanag daw na batay sa Aklat ng Tito Kapitulo dos talatang trese, si Kristo ay tunay na Diyos. So ito po yung masasabi po natin dyan. Ako po honestly, hindi ko makita sa talatang ito na dapat nating paniwalaan na si Jesus ay tunay na Diyos. Magbibigay po ako ng tatlong mahalagang point. Sana po maunawaan niyo po yung mga punto na ito para maging malinaw sa inyo paano ba talaga dapat intindihin ang nasabing talata. Kasi po, kung akong tatanungin, wala namang mali sa talata. Tama naman yan. Kasi may mga nagsasabi na uh, ang linaw-linaw na ng talata, babaguhin mo pa. Hindi, hindi ho natin binabago yung talata. Kung talata at talata per se lang, tama ho yan. Wala naman hong mali dyan. Ano po yung tinututulan po natin dyan? Ang tinututulan po natin dyan is yung maling interpretation na ini-input mismo sa talata. Ito po yung ating uh, itutuwid sa pagkakataong ito. So, paglilinaw lang ha, hindi po yung mismong talata yung ating itutuwid. Ang itutuwid po natin is yung maling interpretation na inilalagay sa Aklat ng Tito Kapitulo dos talatang trese. Unang patunay na hindi po pinatutunayang Diyos or tunay na Diyos si Jesus sa Tito Kapitulo dos talatang trese ay sapagkat ang tunay na Diyos na ipinakikilala po ni Apostol Pablo sa kanyang kamanggagawang si Tito ay hindi po si Kristo kundi ang Ama. Paano po natin mapatutunayan yung bagay na yan? Yun po kasing Tito Kapitulo dos talatang trese. Pagka pinasa mo yung konteksto or yung mga talata na nakapaligid po sa kanya. Halimbawa, dito po sa Tito Kapitulo uno talatang kwatro. Konteksto po, mga minamahal. Kay Tito, Na aking tunay na anak ayon sa pananampalataya ng lahat. Biyaya at kapayapaan nawang mula sa Diyos Ama at kay Kristo Jesus na tagapagligtas natin. Napansin niyo po ba? Halos same po doon sa Tito two trese. Nga lamang sa unahang bahagi sa Tito Kapitulo uno talatang kwatro, dito ho nililinaw na ayon kay Pablo, hindi naman si Kristo yung tinutukoy niyang Diyos dito. Ayon po sa talata, ang sabi, biyaya at kapayapaan nawang mula sa Diyos Ama at kay Kristo Jesus na tagapagligtas natin. So kung sa talatang ito, nililinaw na ni Apostol Pablo sa mga unahang bahagi ng sulat niya bago yung Tito two trese, kung sa talatang ito is nililinaw na ni Apostol Pablo kung sino po ang tunay na Diyos, which is yung Ama, ba't mo naman ipinagkamali yung Tito Kapitulo two talatang trese? So maliwanag na ayon mismo sa author o sa writer ng Tito two trese, hindi ho si Kristo ang kanyang tinutukoy na Diyos, kundi ang Diyos Ama. Kaya po yung Tito two trese, hindi ho pinatutunayan na si Kristo ay tunay na Diyos sapagkat yung Diyos na tinutukoy ng writer, which is si Apostol Pablo, hindi po si Kristo kundi ang Diyos Ama. Ikalawang patunay na hindi po pinatutunayan na si Kristo ay tunay na Diyos sa Tito Kapitulo two trese ay sapagkat nung si Jesus ay umakyat po sa langit, nilinaw niya na hindi siya aakyat bilang Diyos, kundi yung kanyang aakyatan, yun po ang tunay na Diyos. Halimbawa po, mababasa natin sa Juan Kapitulo twenty, talatang labing siyete. Sinabi sa kanya ni Jesus, "Huwag mo akong hipuin, sapagkat hindi pa ako nakakaakyat sa Ama. Ngunit pumaroon ka sa aking mga kapatid at sabihin mo sa kanila, aakyat ako sa aking Ama at inyong Ama, at aking Diyos at inyong Diyos." So, bago po umakyat ang Panginoong Jesus, nililinaw niya na na hindi po siya yung Diyos na aakyatan. Hindi po siya yung tunay na Diyos, kundi si Jesus po ay aakyat sa tunay na Diyos. Ang sabi niya nga, aakyat ako sa aking Ama at inyong Ama, aking Diyos at inyong Diyos. So, sa pag-akyat pa lang ng Panginoong Kristo, nilinaw na na hindi siya yung Diyos na aakyat, kundi yung Diyos yung kanyang aakyatan. Kaya mababasa naman natin sa Gawa Kapitulo uno, talatang diyes hanggang onse. At samantalang tinititigan nila ang langit habang siya'y lumalayo, narito may dalawang lalaking nangakatayo sa tabi nila na may puting damit, na nangagsasabi naman, "Kayong mga lalaking taga-Galilea, bakit kayo'y nangakatayong tumitingin sa langit? Itong si Jesus na tinanggap sa langit mula sa inyo ay paparitong gaya rin ng inyong nakitang pagparoon niya sa langit." So sa talatang ito, sinasabi na kung paanong nakita niyong umaakyat si Jesus sa langit, e paparito rin siyang gaya kung paano niyo siyang nakita. E paano ba siya nakita ng mga alagad na umakyat? Ang sabi ni Jesus, aakyat ako sa aking Ama at inyong Ama, sa aking Diyos at Inyong Diyos. So, si Jesus na umakyat sa langit, hindi po siya yung tunay na Diyos, kundi siya po ang anak ng Diyos. So, kung si Kristo ay umakyat bilang anak ng Diyos, natural bababa siya, hindi bilang Diyos, kundi bilang anak ng Diyos. So sa mga talatang ito, pinatutunayan na hindi po sinasabi o ipinapahayag na si Kristo po ay tunay na Diyos sa Tito, Kapitulo dos, talatang trese, sapagkat yun pong inaasahang bumalik ng mga alagad, hindi po yung tunay na Diyos, kundi yung pong anak ng Diyos na isinugo ng Ama sa sanlibutan. Ikatlong patunay na hindi po pinatutunayan na si Jesus ay tunay na Diyos sa Tito Kapitulo dos, talatang trese, ay sapagkat hindi po talaga sinasabi kasi sa talata na si Jesus ay babalik bilang tunay na Diyos. Marami po kasi na gumagamit ng talatang ito. Kung mapapansin po ninyo, para mas maging effective yung paggamit sa Tito dos trese, magandang binabasa nila ito sa mga paraphrase version. Halimbawa po, isang paraphrase translation. Ito pong uh, Magandang Balita Biblia. Ganito po kasi yung pagkakasalin. Habang hinihintay natin ang dakilang araw na ating inaasahan. Ito ang pagbabalik ng ating dakilang Diyos at tagapagligtas na si Jesucristo. So pagka itong salin na ito ang ginamit mo, abay maliwanag talaga. Maliwanag talaga na sinasabi dito na si Jesus ay babalik bilang dakilang Diyos at tagapagligtas. Pero ang tanong, tama po ba? Ganun po ba dapat uh, isalin yung talatang ito? Pansin po ninyo mga kapatid. Pansin po ninyo mga minamahal, dito ko po babasahin sa isang version ng Bible na yung pagkakasalin is hindi thought for thought, kundi word for word. Dito pa rin sa Tito dos trese, dito po sa dating salin. Na hintayin niya ang mapalad na pag-asa at pagpapakita, pansin po ninyo, at pagpapakita ng kalwalhatian ng ating dakilang Diyos at tagapagligtas na si Jesucristo. Dito po sa dating salin, yung isinang isinalin, batay po sa kung paano siya in-express or isinulat sa Greek, makikita natin na yun palang magpapakita sa second coming, hindi naman po pala mismong Diyos na Kristo, eh, kundi si Kristo na nagtataglay ng kalwalhatian ng Diyos. Ulitin ko po, batay po dito sa dating salin, sa salin na galing po mismo doon sa orihinal, ang inaantay pala na magpapakita is hindi po yung Kristong Diyos, kundi Kristo na nagtataglay ng kalwalhatian ng Diyos. Kung uunawain natin or babalikan natin yung talata, ang sabi po, na hintayin niya ang mapalad na pag-asa at pagpapakita ng Diyos, hindi ho, pagpapakita ng kalwalhatian ng ating dakilang Diyos. So, si Kristo na babalik, hindi po bilang Diyos, kundi bilang nagtataglay ng kalwalhatian ng Diyos. At yung Diyos na pinanggalingan ng kalwalhatian ni Kristo, hindi po si Kristo mismo. Ang sabi po sa Mateo labing-sais talatang twenty-seven, sapagkat ang anak ng tao ay pariritong nasa kalwalhatian ng kanyang ama, nakasama ang kanyang mga anghel. Napansin niyo po ba? Ayon po sa talata, kay Kristo mismong pahayag, ang anak daw ng tao ay pariritong nasa kalwalhatian ng Ama. Kagaya po sa Tito dos trese, na antayin daw yaong mapalad na pag-asa, yung pagpapakita ng kalwalhatian ng ating dakilang Diyos at tagapagligtas na si Kristo Jesus. So, sa talatang ito, pinatutunayan kung paano dapat unawain yung Tito dos trese.
Sapagkat yung Mateo labing-sais talatang twenty-seven ay kaswato or kapareho ng Tito two thirteen. At dito po sa Mateo labing-sais twenty-seven, si Jesus daw o yung anak ng tao babalik hindi bilang Diyos kundi taglay yung kalwalhatian ng Diyos o ng Ama. So, hindi po pinatutunayan na si Kristo ay tunay na Diyos sa Tito two thirteen, kundi ang pinatutunayan talaga sa talata is babalik si Kristo taglay ang kalwalhatian ng kanyang Ama. Kaya po maliwanag po sa amin na mga One True God Believers ang kahulugan ng Tito two thirteen. Alam niyo po, may kinalaman sa second coming. Dapat po ang pag-asa natin ay nasa tamang pagkaunawa sa pagbabalik ni Kristo. Ito po yung pag-asa ng mga One True God Believers o yung may tamang pagkaunawa, may kinalaman sa second coming ng Panginoon. Ang sabi po sa Tesalonica four sixteen, sapagkat ang Panginoon din ang bababang mula sa langit na may isang sigaw, may tinig ng arkanghel at may pakakak ng Diyos. At ang mga nangamatay kay Kristo ay unang mga bubuhay na mag-uli. Kung magkagayon tayong nangabubuhay na nangatitira, ay aagawin kasama nila sa mga alapaap upang salubungin ang Panginoon sa hangin. At sa ganito'y sasa Panginoon tayo magpakailanman. Kaya po ang mga One True God Believers, bumalik talaga siya sa tunay na pagsamba. Bakit po? Sapagkat yung babalikan ng Panginoon, eh yung mga tao na may tunay na pagkaunawa. Ano po yung tunay na pagkaunawa? Ang sabi po sa John three sixteen, isinugo daw ng Diyos ang kanyang anak upang ang sasampalataya sa kanyang anak hindi po mapapahamak, kundi magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Ito po yung pananampalataya ng mga One True God. Si Kristo po ay babalik bilang anak ng Diyos, hindi po bilang Diyos. Si Kristo po ay babalik bunga ng muling pagsusugo ng Ama, hindi po bilang Ama or bilang Diyos na nagtataglay ng kalwalhatian. Si Kristo po may taglay na kalwalhatian galing sa Diyos, kaya babalik siya taglay ang kalwalhatian ng Ama upang kunin ang mga tunay na maliligtas at may tamang pananampalataya sa Ama at sa Panginoong Hesukristo. Dito po namin hinihikayat ang bawat isa. Pag-aralan po natin ang katotohanan may kinalaman sa tunay na Diyos at sa Panginoong Hesukristo.